Good morning, mga katrops. So for today's video, mga katrops, mayroon tayong damit dito, mga katrops. So ito yung damit, mga katrops, mga ano na to, mga katrops, mga gamit na to, mga katrops, mga luma. So ibibigay natin to, mga trops, sa mga taong nangailangan ng damit, sa mga nanghihingi ng damit, madaanan natin sa ano, mga katrops, madaanan natin sa kasi sa kalsada, sa highway, sa ano man, kasi may mga tao, mga katrops, na nanghihingi ng pamasko, mga katrops. So ito para naman mapakinabangan, magamit din nila sa nangailangan nila ng damit, mga katrops. So ibibigay po to natin, mga katrops, kahit ito man lang na mayroon tayong maitutulong sa kanila. Kunting tulong lang to, mga katrops, masaya na ako na ipamahagi din natin ito. Yung damit na to, mga katrops, itatapon na sana to, pero to, mga katrops, maganda pa, mga katrops. Maganda pa yun, mga katrops, oh. Maganda yan, mga ano tong mga damit, mga katrops, mga branded to siya, mga katrops, hindi ito yung ukay-ukay na tapos <laughs> ibinigay pa sa atin. Hindi to ukay-ukay, mga katrops. So mga bago to mga damit na trops na hindi na nagagamit. So ayan, mga katrops, oh. Ang mga damit ito, mga katrops, sa ano to, sa mga babae, pang babae ito mga damit karamihan, mga katrops. Mayroon ding t-shirt. Yan, pambabae yan, mga katrops. Ayan, so papakita ko sa mga katrops. So napakagandang mga tela to, mga katrops. So ayan, dahil magpapasko man ngayon, magbibigay tayo ng damit na hindi na kailangan. So isi-share natin sa ibang tao na nangailangan din ng damit, na kahit papaano mayroon tayong mabibigay sa kanila na malinis, yung makikita natin yung sa mga tao na sa tabi lang ng kalsada. Kawawa naman talaga titingnan, mga katrops, yung damit nila napakadumi. Hindi natin alam kung ilang araw na yun na sinusuot nila. So para man lang maka suot sila ng medyo maayos man lang, medyo maganda naman lang yung pananamit nila sa Pasko, kahit hindi man to bago talaga. So at least malinis to, mga katrops, at magagamit pa nila. So ayan, mga katrops, so kunting tulong lang to, mga katrops, sa mga taong nangailangan ng damit. So ayan. So gawin na sana to, sa totoo lang, mga katrops, gawin na sana to ng basahan, pero nanghinayang ako, mga katrops, dahil magagamit pa sa ibang tao na nangangailangan. So isi-share po natin to, mga katrops, yung kunting blessing lang natin, o gawin natin na blessing na hindi na natin na nila kailangan. So kinukuha ko talaga itong mga katrops. So itong damit na ito mga katrops, hindi to sa akin. So itatapon na sana ito mga katrops, pero naisip ko na sayang naman. At saka maganda pa yung ano mga katrops, maganda pa yung mga damit. Mga branded mga katrops. So yan, pantulog yan mga katrops. So naisip ko na hiningi ko rin sa kanila. At sabi ko sa akin na lang yan kasi ibibigay natin yan sa mga taong nangangailangan pa mga katrops. Ayan mga katrops, so napakaganda yung mga tila mga katrops. So ulitin ko mga katrops, ito lahat mga katrops, ibibigay natin to kung sino man ang madaanan natin, kung saan man tayo magpunta mamaya, saan man tayo makakadaan o saan man tayo mga guest natin, ihatid natin. So pag time na tayo na lang isa, so pag may tao na sa mga stoplight, may mga hinging mamasko dyan, yung mga damit nila, kawawa naman yung mga damit nila. Punit-punit na, tapos mga butas-butas na yung mga suot nila. So ibibigay po to natin mga katrop. So sana masaya sila na mabigyan natin ng kahit ganito lang, kunting tulong lang, dahil wala naman talaga tayong ibibigay sa kanila na maganda na bago, kasi wala man tayong pera, katulad lang naman tayo sa hindi naman gano'n na mahirap na mahirap, di katulad nila na nanghihingi na sa kalsada. So kunting tulong lang to mga katrops, sinishare ko lang din, nagbigay din ako ng time para sa kanila na at least tayo, nakatulong man tayo sa tao kahit ganito lang ang buhay natin, nakakain din tayo sa tatlong araw, tatlong kainan sa isang <laughs> araw, parang ganon. So at least nakatulong tayo sa kanila dahil papasalamat din tayo sa Panginoon kahit ganito lang ang buhay natin, nakatulong din tayo dahil ito yung paraan mga katrops. Bye bye mga katrops! Ingat!